So tayong Tanawin ngayon guys, mamimitik tayo. So dito, kakanan na tayo. So left turn, pwede mag right turn. Siyempre. Pakita tayo ng Tanawin. So, dito dyan, nakabike na dito. Lamig na. Around. Ay, sige na. May mga nakikita na mga bikers kasi malapit na tayo. Meron tayong tropa doon, nandun si Japula. Di ko lang alam kung sino yung kasama niyang namimitik. Oy. Dito tayo sa Tanawin guys. <laughs> Meron tayo shout out. Shout out natin to. Tinangali ako ng gising eh. Baka balik ako pag sinuot ko, ang hirap suotin nun eh.
Saan ko layo?
Ayan, shout out muna.
Ang dami langgam dito.
Shout out.
Shoutout sa akin.
Shout out.
Shoutout sa lahat.
Shout out, Japula. Kita sa camera. Namitik lang kami saglit. May ibit ba to eh?
Yung ganyang
Saan labas nito, men? Pag diniretso yun, saan labas nun? Boss, yung nagwa-wirings nandyan. Gumagawa ng wiring.